Ang tanong ni Rolando ay, ano ba ang dapat gawin sa isang lalaking hindi masyadong tumigas ang T? So, hindi pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag ang iyong problema ay ang iyong tina, dapat po nagpapakonsulta na. Kapag kahalimbawang may bumabara dyan, may umiipit dyan sa mga ugat-ugat ninyo, hindi tuloy-tuloy yung daloy at hindi talaga matitigasan ang inyong T. Ang isang lalaki kasi, kailangan yan bago tumigas ng husto ang kanyang T, kailangan kalmado ang isip para magtuloy-tuloy ng maganda ang daloy ng dugo papunta doon sa kanyang mga ugat-ugat at doon magsisimula yung pagtigas. Kaya kailangan po kayo ay nagpapakonsulta. Pangalawa, dapat po bawas problema. Kapag ka halimbawang gusto nyo na masaya ang inyong pag-aanuhan ng inyong asawa, dapat po kayo ay nagbabawas ng problema. Okay? Kapag ka halimbawang alam nyo may laban kayo, magbawas kayo ng problema, dapat kalmado ang isip. At pangatlo, dapat po bawas bisyo. Kung hindi mo kayang ihinto, dapat bawas po. At pang-apat, dapat hindi kayo laging puyat. Kulang sa tulog, yung tamang pahinga. Dapat po kayo ay may hustong pahinga para yung inyong katawan ay may lakas para sa laban. At panghuli, kung halimbawa namang nakakaramdam kayo ng sobrang pagtigas, kung nakakita kayo ng magagandang babae, yung magaganda ang hubog ng katawan sa mga panoorin, siguradong wala kayong problema, nasa inyong asawa. Dapat sasabihin nyo rin sa inyong asawa na magbihis naman ng medyo maganda para ganahan ka. At dapat po, hindi lang sa iisang pwesto ang inyong ginagawa. Dapat nag-iisip din kayo ng mga pwede nyong magawa na hindi nakakasawa. Kapag halimbawang matagal na kayo ng inyong asawa, minsan nagkakasawaan na. Kaya minsan parang nga lantang gulay ang iyong tea. Kaya dapat po nag-iisip ng mga pwedeng gawin minsan sa loob ng bahay, minsan sa labas ng bahay. Yung mga patagong ginagawa, nakakasaya ng ating puso. Minsan gagawin niyo din yan, lalo na kung halimbawang matagal na kayong mag-asawa. So sana sagot ko ng tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.